Grabe naman tong paghahanda ni Madam sa bagong taon.
Ab.
Abay, kinumpleto ba naman ang dose na prutas? Namili pa ng mga ipangreregalo.
Wow!
Tapos pinakyaw pa yung tinda sa groceryhan. Sa bagong taon, panibagong gastos na naman ni Madam.
Wow!
Paniguradong butas na naman yung bulsa niyo sa pagsalubong ng bagong taon. Lalo na itong mga prutas, dollar na ito ngayon.
Lon.
Noon, tinitimbang to kasi per kilo ang presyo nito.
Ngo.
Ngayon, by piraso na. Yung presyo nakalagay na mismo sa prutas. Kaya kitang-kita mo talaga. Siyempre, nakasanayan na din naman natin na maglalagay tayo ng dose na iba't ibang klase ng prutas na ilalagay sa lamesa.
Ten. Tas. Kat.
Tulad nitong madam nyo, na-stress na sa kakahanap na bilog na prutas.
Na. Bak.
Baka pwede na din itong abukado. Alam nyo ba kung magkano yan? sixty-five pesos ang isa.
Part.
Partida, ganyan pa kaliit. Etong rambutan, ten pesos ang isang piraso. Ang daming binili ni nanay sa akin, lalo na itong itlog. Dito na din ako sa may gilid-gilid bumili ng mga rekados.
Nak.
Nako, ngayong bagong taon, magsisilabasan ang kayamanan ng mga tao.
Mag.
Dito din mauubos yung sweldo, bonus at thirteen month mo. Siyempre, magbida-bida ka sa pagbili ng mga regalo.
Kat.
Tulad nitong madam nyo. Buti na lang, madaming nakasabit na sale dito. Hindi naman yan susulong kung alam niyang madidihado siya. Binilhan niya ng regalo yung papa niya.
Hin.
Hindi na magiging surprise to kasi sinama ba naman niya. Mahirap na, magkamali tayo sa size.
Bob.
Boards pa naman tong madam nyo. Dito pala kami sa Li Plaza Dipolog namili ng mga pangregalo.
Siyempre.
Siyempre, hindi lang yung papa niya yung bibilhan niya.
Wala.
Wala yung anak si madam pero madami yung pamangkin. Hindi kasi nakabigay si madam ng regalo nung Pasko.
Ko.
Kaya ngayon, naniningil na sa kanya. Iba din tong mga pamangkin ko.
Nag.
Nagdemand pa kung ano yung gustong regalong ibibigay ko sa kanila. Kaya etong si madam, toto pa rin niya talaga itong mga wishlist ng mga pamangkin niya. Naniniguro talaga si madam kung sakto ba talaga yung mga sizes.
Kapag.
Pag hindi kasya, si madam pa talaga yung may kasalanan. Mga sapatos tong mga pinamili ni madam para masuot at magamit din nila tuwing papasok ng school.
Par. Wow!
Sinadya talaga yan ni madam para magsumikap silang mag-aral at pumasok sa eskwelahan.
Ab.
Abay, sino ba yung hindi papasok sa eskwelahan kung bago ang shoes? Sa dami ng mga pamangkin ni madam na bibigyan ng mga regalo, talagang maghihirap siya pagkatapos nitong pagsalubong ng bagong taon.
Talag.
Pero mautak tong madam nyo.
Naghanap.
Hanap talaga yung may sale. Ginawang merkado yung mall, talagang tumawad pa. Nawala na talaga yung pagiging madam nito. Bumili din ng mga baso si madam para sa mansyon.
Ab.
Abay, nagkakaubusan na talaga.
Ga.
Ewan ko ba, siguro pati yung baso sinama na din sa pag-inom. Hindi lang baso yung nagkaubusan sa mansyon.
Pat.
Pati na din itong mga kutsara.
Ab.
Abay, baka sinama na din sa pagkain. Yung iba kong mga kutsara nangapit bahay na. Alangan namang babawiin pa, kaya bumili na lang itong madam nyo.
Hin.
Hindi naman pwedeng magbagong taon na walang kutsara at baso. Baka isang taon din kaming magkakamay nito.
Bago nga umuwi, naggrocery nga muna itong si Madam. Kasama nga itong mga angkan niya. Iba din to maggrocery si Madam kung ano-ano lang talaga yung pinupulot. Nagbase din ako sa paniniwala ni Nanay.
Kap
Kapag madami ka daw stock na pagkain sa bahay, itong pagsalubong ng bagong taon, isang taon ka din daw na hindi mauubusan ng pagkain.
nit isang
Siyempre, wala namang masama kung maniwala tayo. Pero yung mga kinakailangan lang naman daw yung mga dapat bilhin.
wag
Huwag nyo na lang tularan itong madam nyo.
iba
Iba din yung punteriya. Talagang hindi na talaga ito mapipigilan. Nako madam, isang taon ka ding maging lasinggera niyan. Para daw ito sa mga uncle at pinsan niya na ginagawang tubig yung alak.
na
Hindi na talaga magbabago kasi sa bagong taon nag-iinom. Muntik pang nasarahan ng groceryhan sa dami ng mga pinamili ni madam. Aba madam, inubos mo na naman. Paano na yung iba? Sa dami nga ng pinamili nitong madam nyo, hindi niya mapipigilan na ipahula ito sa mga angkan niya kung magkano yung mababayaran niya.
hindi kung
twenty-five thousand daw. fifteen thousand daw. seventeen thousand daw. nineteen thousand. Ang makahula na ay five hundred pesos. Dito natin malalaman kung manghuhula ba talaga tong mga angkan ko. Abay, kabadong kabado.
talaga
Talagang inabangan nila kung tama ba talaga yung hula nila. Hanggang sa lumagpas na nga ng fifteen thousand itong babayaran.
sum
Sumabla yung hula ng auntie ko.
et
Ito na nga at umabot na ng seventeen thousand mahigit.
hin
Hindi din tinamaan itong pinsan ko.
on
Unti na lang talaga yung natira.
may
May pag-asa pang matamaan pa ito ni nanay. nineteen thousand yung hula niya. Unting kembot na lang talaga. Pero hanggang dun lang talaga eh. Walang tumama maski isa sa kanila.
iba
Iba ka din madam, talagang may tama ka. Ikinasaya mo pa talaga yung mga nagastos mo ngayon. Sa haba ng resibo, pwede mo na talagang ipang-sash.
sa
Best in Gastorera sa taong twenty twenty-five. Sa dami ng mga resibo ni madam, pwede nang gawing Christmas tree yarn. Nasarhan na talaga sila madam dito.
to
Grabe na talagang abala yung ginagawa mo madam. Eto na nga yung magiging problema.
pa
Paano to ikakasya lahat dito sa sasakyan ni madam? Ayan madam, bili ka kasi ng bili. Ayan tuloy, wala nang mapaglagyan. Para na lang talagang sardinas na pinilit na lang magkasya. Siksikan talaga, ewan ko na lang kung nakakahinga pa ba tong mga to. Talagang may dinaanan pa talaga tong madam nyo.
bibili
Bibili daw siya ng bomba para sa bagong taon. Ewan ko na lang kung hindi pa magigising tong mga kapitbahay niya. Naswertehan kasi ni madam na merong nagpa-fireworks sa daan.
alam
Alam nyo na, bida-bida din tong madam nyo.
kaya
Kaya ayan, bumili din siya ng fireworks para sa bagong taon.
ano
Anong oras na nakauwi sila madam dito sa kanila?
so
Sobrang napagod talaga yung mga angkan niya. Nagkalat na nga itong mga pinamili dito sa mansyon niya. Kanya-kanya na lang sa pagdiskarte kung paano to ililigpit yung mga lulutuin para sa bagong taon.
yung et
Eto nga at binalik nila sa karton.
May cute pa kaming bisita dito. Parang teddy bear kaya yung atensyon nasa kanya talaga. Hindi maiiwasang magtatampo itong dinosaur ko. Parang gusto na niyang dunggaban talaga oh. Hindi din nagpapigil si nanay dito sa dose na prutas. Binilang pa talaga niya kung sakto ba. Buti na lang talaga na perfect ni madam ito. Dahil dyan madam, may tama ka talaga. Kahit binagyo kami sa pagsalubong ng New Year, tuloy pa din yung kasiyahan nila madam dito sa mansyon. Lalo pat ang daming pakulo ni madam. Namigay siya ng mga angpaw sa mga angkan niya. Umabot din ng isang palangganang barya ang pinapaulan ni madam nung pagsapit ng hating gabi.
Ang
Siyempre hindi lang barya kundi may papel pa. Nag-alasanta si madam kasi namigay ng regalo. May palaro pa si madam na tiyak mag-e-enjoy talaga yung mga angkan niya.
Nam.
Sa nangyari nila madam sa Pasko, syempre iniwasan na ni madam na mangyari ulit yun.
Ko. Et.
Eto nga at namili siya ng mga lulutuin. Ang lalaki nga ng mga crabs na pinamili ni madam.
Mab.
Paborito niya yung seafoods, kaya hindi pwedeng wala to sa handaan.
Dan.
Dollar na nga yung seafoods, dumoble pa yung presyo. Eto na lang ata yung hindi pa nabili ni madam. Hindi kasi kami nag-exchange gift nung Christmas.
Hindi. Kaya.
Kaya sa New Year na lang namin gagawin. Etong madam nyo, nagbida-bida na naman. Worth of five hundred pesos lang naman yung exchange gift.
Gift.
Yun ang napag-usapan at napagdesisyonan ng mga angkan ko. Pero yung madam nyo, flat screen T V yung binili.
Pero.
Parang nanalo din sa loto tong mabigyan ni madam. Ang swerte talaga ng mabigyan ni madam.
Ang.
Akalain mong may flat screen T V na siya. Yung mabibigyan nito, wala siyang kaalam-alam.
Wow! Kasam.
Kasama pa ni madam nung binili ito. Nung nabili na nga, hindi na nag-aksaya ng panahon si madam, umuwi kaagad.
Pag.
Kadating nga, eto, bising-busy na pala sila sa pagluluto nitong minudo.
Yung.
Yung tatay ko yung naghihiwa ng mga rekados, tapos yung uncle ko yung nagluto.
Ewan.
Ewan ko na lang kung hindi pa to sasarap dahil nag-join force na tong dalawa.
Da.
Sa totoo lang, binigyan ko na sila ng kanya-kanyang gagawin. Sa nangyari namin sa Pasko, sinipagan talaga namin na magluto na lang sa New Year.
San. Ko. Ang.
Sarap na nitong minudo namin. Hindi na pala kailangang mag-order ng mga kasi ang galing palang magluto ng mga angkan ko.
Foods.
Yung auntie ko naman yung na-assign sa paghahanda nitong dessert.
Habang.
Habang ito nga si madam, hinanda nga niya yung mga ipanghalo niya sa lulutuin niyang seafoods.
Hin. Para.
Para malaman nga kung fresh pa tong mga ingredients na gagamitin.
Tinik.
Tikman nga ni madam bago nga ito hiwain. Pagkatapos nga niyang tinadtad yung mga rekados, eto at isasalang na niya yung malalaking crab sa kawali.
Et. Siyempre.
Pre, papalambutin muna to ni madam. Mga limang kulo, pwede nang isabak.
Wow!
Ang mga lulutuin nila madam na handa sa pagsalubong nga ng bagong taon, mga paborito lang nilang mga putahe.
Sa. Yung.
Sa laki nga nitong crab, pinatadtad ko na nga kay Papa.
He. Pin.
Sa pagluluto nito, ising-isi na kay madam to.
Pa.
Abay, ito yung lagi niyang ine-eksperimento.
Ka.
Kahit pa nga nakapikit itong madam nyo, alam na alam niya kung ano yung dapat niyang gawin. Eto nga at magyayabang na naman si madam sa pagluluto nitong seafoods. Una niyang nilunod yung hipon, tapos sinunod nga niya itong crabs.
Tam.
Hinalo na din niya itong green bell pepper, pati yung epektus. Nilunod na nga niya yung corn at patatas. Para maiba naman, binudburan niya ng cheese. Sa mga niluto namin, natatakam na tong dinosaur ko. Tabi lang muna kayo dyan, dadaan yung lechon. Thank you, Sneakers Lechon, the best ka talaga.
Ra.
Ready ready na yung venue namin mamaya dito sa rooftop.
Top.
Pero itong madam nyo, busy-busy pa sa pagbabalot nitong mga ibibigay niyang regalo.
Nag.
Nagpatulong na nga din siya sa auntie niya. Sa dami ng babalutin ni madam, baka aabutin pa siya kinabukasan nito.
Sa.
Minsan lang kasi makakatanggap ng regalo itong mga angkan ko.
Nung.
Nung Pasko nga, pabalik-balik sa kwarto ko.
Kasi.
Kasi wala talaga akong binigay. Siyempre, babawi si madam nitong New Year.
Pag.
Pagkatapos nga may balot lahat tong mga regalo, ready na din ni madam yung ipapaulan niya sa alas dose ng hating gabi.
Nire. Ab.
Abay, pinag-ipunan talaga to ni madam. Ang yabang-yabang pa nitong madam nyo kasi sa planggana pa talaga nilagay. Tama talaga ako, mabot talaga ng isang palanggana tong ipanghahagis ni madam. Yung hinanda ni madam na angpaw sa Pasko, siyempre sa New Year na niya ipapamigay.
Ko.
Para isahan na lang ba? Nagsiakyata na nga kami dito sa rooftop.
Wala.
Walang makakapigil sa amin kahit binagyo pa kami. Pero bago ang lahat-lahat, magpicture-picture lang muna kami. Dahil nga sa dami namin, tamang siksik na lang talaga. Dinasalan nga muna ni tatay yung pagkain bago namin dinunggaban. Walang tigil pa din yung ulan.
Pero.
Pero andito pa din kami sa rooftop, nagsalo-salo.
Hindi.
Hindi kami magpapatinag sa ulan lang. Abay, sinayawan lang talaga ng mga angkan ko.
Ang.
Buti na lang talaga ulan lang. Walang halong malakas na hangin.
Walang. Kung hindi.
Hindi, magsiliparan talaga kami lahat dito. Habang kumakain nga, sumasayaw pa nga kami dito.
An.
Antindi talaga ng mga pamilyang ito. Abay, tuloy pa din ang pagbuhos ng ulan.
Kami.
Kami, tuloy pa din sa pagsayaw namin dito. Wala talagang alam yung mga angkan ko kung ano yung mga ipapamigay ko.
Tahimik.
Tahimik lang mga yan, pero alam kong nag-expect talaga yung mga yan. Kumembot pa nga lalo nung nilabas na ni madam yung angpaw. Biglang nagka-full energy talaga.
Sinasabi.
Sabi ko nga sa inyo, ito lang talaga yung magpapabuhay sa kanila ba. Tignan mo naman yung mga ngiti nila papuntang tainga na. Abay, sino ba naman yung hindi mapapasayaw dito? Yung mga angkan ko, buhay na buhay. Siyempre, hindi din kakalimutan ni Madam itong mga mababait niyang mga pamangkin.
Kin.
Pwera na lang dito sa mga to. Nag-start na nga kaming mag-exchange, pero inuna muna yung mga bata.
Gift. Binuk.
Binukod kasi namin kasi mga foods yung sa kanila. Nagkantahan na nga kami dito.
Kanya.
Kanya-kanya na nga sa pag-exchange ng nagadepende kung sino yung nabunutan nila.
Gift.
Eto talaga yung pinakahihintay nilang inabangan.
Wow!
Abay, literal na nag-exchange gift lang talaga kami ng regalo. Ako din pala yung nabunot niya. Kanya-kanya na nga kami sa pagbubukas nitong mga regalo na tanggap namin.
N.
Etong isa kong pinsan nakatanggap ng twenty-four karat gold. Eto talaga yung gustong matanggap ni Madam na regalo.
Ba.
Baso at kutsara. Eto na nga si Madam, naging santa na naman. Siya na naman yung namimigay ng regalo sa mga angkan niya. Ang dami talagang pakulo ni Madam. Yung mga binili niyang pangregalo sa mga pamangkin niya.
E.
Eto nga at ibinigay niya na din. Ito talaga yung reaction ng pamangkin ko nang hindi pa nabigyan.
N.
Aalis na sana siya pero nung tinawag na yung pangalan niya, pagkalaki-laki na ng ngiti.
Ma.
Kaya kung mamimigay ka ng regalo sa pamilya mo, mas maiging bigyan mo lahat.
Mas.
Iba din kasi sa feeling na mabigyan ka ng regalo.
Lo.
Lalo na sa araw ng Pasko at New Year.
Ha.
Halos yung mga angkan ko, niregaluhan ko ng relo.
Ay.
Ayan na nga at sinuot na nga nila kaagad.
Wow!
Nung ilang minuto na lang, mag alas dose na ng hating gabi.
B.
Bising-busy na nga kami sa bombang papuputukin namin. Bago nga ako bumili ng mga paputok, nagtanong talaga ako sa mga binilhan namin kung safe ba talaga to.
Nag. May.
Mahirap na kasi may mga pamangkin ako.
But.
Buti na lang talaga yung mga oras na yan, humina na yung ulan. Pero kami halos lahat, basang-basa na kami niyan.
Pen.
Ang saya lang isipin na sama-sama kaming nagsalubong ng New Year. Eto nga at dito na tayo sa pag-games ni Madam. Simple lang naman yung laro, madaling manalo tong mga angkan ko. Lumakas na naman ulit yung ulan.
Bas.
Basang-basa na naman kami ulit. Pabilisang dukot na lang ng barya oh.
Kung.
Kung sino yung makapagpapatayo ng battle. Kung barya yung mapapanalunan nila nung unang laro, etong pangalawang laro, papel na naman yung tutumbahin nila. Siyempre, hindi na sila lugi dito. Ewan ko kay tatay. Ang daming nakatayong pera, singkwenta pa talaga yung napatumba.
Ay. But.
Buti pa yung mga girls, ang lakas ng mga fighting spirit. Dito naman sa ikatatlong laro, malas pa din si tatay. Kanya-kanya na nga sa pagpila, lalo na yung itong pera nasa lamesa lang.
La.
Pagkatapos ng laro, nagpaulan na nga si Madam ng barya dito. Kanya-kanya na nga sa pagsalo at pagpulot ng mga barya.
Kung may pabarya si Madam, eto na nga yung pagpapaulan niya ng papel. Sa kagustuhan nga na makasalo nga ng pera, hindi maiiwasan na magkahubad-hubad na lang.
Oh no!
Kanya-kanya na lang talaga sa diskarte sa pagsalo ng pera. Pero hindi talaga maiiwasang magkasakitan. Ngayon ko lang nalaman na competitive pala tong mga angkan ko. Hindi talaga nagpapatalo kahit yung mga asawa na nila yung mga kalaban nila.
Kanya.
Kanya-kanya na sa pagbilang sa mga nasalo nilang pera. Tapos may disco pa lang nangyari dito sa rooftop. Sa mansyon ni Madam. Ewan ko kung anong klaseng sayaw to. Etong mga pamangkin ko nagpaulan na din. Abay biglang naging dancer na tong mga angkan ko. Wala nang sasaya pa sa New Year nila Madam dito sa rooftop ng mansyon.